Ilang buwan bago pumanaw ang founder ng Communist Party of the Philippines na si Jose Maria Sison Disyembre ng nakaraang taon, nakausap niya sa isang forum sa Norway si dating Armed Forces Chief Emmanuel Bautista. Ito raw ang naging pagkakataon para muling mag-usap ang gobyerno at mga lider ng rebeldeng grupo.
And we finally sense that really this is the perfect, perfect timing to really open up a new beginning.
We are pleased to announce and confirm.
Inanunsyo ng National Democratic Front of the Philippines at ng Malacañang na kapwa nilang napagtanto na dapat nang tapusin ang mga giyera at mga armadong pakikibaka. Sa kanilang joint statement na pinirmahan halos isang linggo na ang nakakalipas pero inilabas lamang noong Martes, binanggit ang mga banta at panggigipit ng mga dayuhang puwersa kung bakit kailangan ng magkaisa ang bansa.
The parties agree to a principled and peaceful resolution of the armed conflict. Resolving the roots of the armed conflict and ending the armed struggle shall pave the way for the transformation of the CPP, NPA, NDFP.
Matatandaang tinuldukan ni dating Pangulong Duterte ang mga pag-uusap noong 2017 matapos madismaya sa patuloy na karahasan sa pagitan ng gobyerno at New People's Army. Pero itong bagong pagkakamabutihan, hindi pa raw ito ang formal peace talks.
We would like to clarify na yung terms and conditions on the formal peace process hindi pa po napag-uusapan sa ngayon.
Pero ang NDFP nagpahiwatig na ng ilang issue na dapat maresolbahan para magpatuloy ang usapang pangkapayapaan. Kabilang na rito ang pagpapalaya sa kanilang mga nakakulong na mga consultant at mga political prisoner at pagtigil sa red tagging sa kanilang mga taga-suporta.
We encourage a public debate on this so that we can set up the final agreement that we need to have.
If they are willing to end the armed struggle, why not? We give them the chance. But we will not concede on things na nagain na natin at pagkatapos magpapalakas na naman sa kanila.
We received so many reactions, no, both adverse and the other in favor.
Sa isang forum sa Pampanga, giniit ni AFP Chief Romeo Brawner na walang magbabago sa mga operasyon ng militar laban sa NPA batay sa utos ni Pangulong Marcos.
Let me clarify that as far as the AFP is concerned, tuloy-tuloy ang laban. So that wala na yung magsasabi na peace talks na naman, aatras na naman tayo.
Pero tututukan pa din daw ng gobyerno ang mga tinatawag na confidence building measures nang sa gayon ay uusad pa rin ang mga inisyatibo para makipagsundo sa mga rebelde. Mula Clark, Pampanga, David Santos, CNN Philippines.